Tungod matud pa kay wa magpautang o sa kapamilyahan ang Musil patay sulod sa ilang panimay sa isla sa Kamotes. Dugang detalye ini sa live report ni Alan Domingo. Lan? May sunod-sunod ang naitamong krimen sa Sugbo, Human, sa Dakbayan, sa Kalkar. Diin maginahan inahan ang gipusil patay sulod silang pinoyanan. Ang isunod sa karon ang sa lungsod sa San Francisco. Camotes Island diin tulo usab ana Calas. Nahitabo ang krimen sa barangay Kabungahan sa lungsod sa San Francisco, Camotes Island kagabi. Patay ang padre di pamilya ng giilang si Bernardo Perez Sampan, 42 anyos, iyang asawa nga si Nerisa, 41 anyos ug ang 14 anyos nilang anak nga si Nicole. Ang laing anak sa magtiayon nga nakalingkawas ang misaysay sa kapolisan sa nahitabo Matod nini, may abot silang balay ang suspek nga ilarasab nga kaila. Posibleng mangutang-unta ang suspek sa biktima o gibalibaran nga na hinoy hinungdan sa pagpamusil niini. ini. Ang 14 anyos nga dalagitang biktima dito sa CR apil sa giposil gamit ang 45 kalibring pistula. Pulos na kaangkon o samad pinusilan sa ilang ulo ang mga biktima. Daling nakasibat ang suspek kinsa pa ipangita karon sa mga otoridad. Kung ko nung suspek, nangutang ko pa ito. Sa mama, niya niya karoon dugay ko kana tunit kanang nibayad ba. Niya, ang iyagid ko mama, basta mga iyong anak ko nga ataw nga, uta, mangutang niya, niya dugay yung bayad. Di pa utang ko kusab. Di, nga murag mangutang o kusab ba. Niya, basin daw, gibalibaran siyang mama. May uh, sa pagkutlo ng balita, gipangita pa ang suspect suspek uh, sa krimen dito sa Camotes Island. Samtang yung sa tumotoridad autoridad, ngaway ang ngayang ikalarma, sanglit isolated. Rakini ang naasoy mga panghitabo. May. Dagang salamat, Alan Domingo.